Bigayan ng cash gift gagawing nationwide para sa Expanded Act beneficiaries na qualified senior citizens. Base sa press release ng National Commission of Senior Citizens, ang N C S C ay mag-i-implement nationwide ng cash distribution para sa Expanded Centenarian Act beneficiaries. Ang inaugural payout o ang simula ng payout ng cash gift na ito ay gagawin sa Malacanang Palace sa February twenty-six, twenty twenty-five. Ngayong taon, expected ng N C S C na over two point nine billion in financial aid ang i-distribute sa mga two hundred seventy-five thousand senior citizens. Kaya sa mga senior citizens na naging eighty, eighty-five, ninety o ninety-five mula March seventeen, twenty twenty-four, pwedeng mag-apply ng benefit na ito. Base sa datos ng N C S C, seven thousand six hundred ninety-four na may edad eighty, eighty-five, ninety at ninety-five na na-validate ang application ang kauna-unahang makakatanggap ng cash benefit na ten thousand sa ilalim ng Republic Act eleven nine eight two o ang tinatawag na Expanded Centenarian Act. Para sa mga nag-apply na, paano mo malalaman kung kasama ka sa seven thousand six hundred ninety-four na mabibigyan ng cash gift? Contact lang po ang O S C A, L S W D O o ang inyong local government unit. Saan makukuha ang cash payout o cash gift? Pwede ninyo itong makuha sa O S C A o sa Office for Senior Citizens Affairs sa bawat local government unit. Kung walang O S C A, sa Local Social Welfare and Development Office o L S W D O. Ano ang kailangan dalhin ng benepisyaryo sa pag-claim ng cash payout? Dalhin ang O S C A I D o kahit anong valid government I D na may kumpletong pangalan at kaarawan. Paano naman kung hindi kayang makapunta ng benepisyaryo? Pwede ang authorized representative ang mag-claim ng cash payout. Dalhin lamang ang mga sumusunod: authorization letter, original at photocopy ng valid I D ng representative at benepisyaryo, medical certificate o barangay certificate ng benepisyaryo, patunay na siya ay may medical condition. Dalhin din ang proof of life ng benepisyaryo. Paano kung pumanaw na ang benepisyaryo bago ang payout schedule? Kung nakapag-apply at na-validate ang application at umabot siya sa ika eighty, eighty-five, ninety o ninety-five na birthday, bago siya pumanaw, pwede itong i-claim ng next of kin o ng pinakamalapit na kamag-anak.
Tandaan po, ang umpisa ng payout na ito ay gaganapin sa February twenty-six, twenty twenty-five at ito ay magpapatuloy hanggang March eighteen. Para po sa mga senior citizens na gustong magtanong ukol sa benepisyong ito, pwede po kayong pumunta sa pinakamalapit na O S C A office o Office for Senior Citizens Affairs. O kaya naman, pwedeng magtungo sa website o social media pages ng National Commission of Senior Citizens. Tandaan po, bago kayo makakuha ng benepisyong ito, kailangan muna po kayong mag-apply at kailangan din na validate po ito.